Sino ba naman ang matutuwa kung ganito ang uh, mga namumuno, mga head ng mga ahensya ng ating pamahalaan? Ayan, so na bad trip talaga si uh, Senator Raffy Tulfo, no, dahil sa naganap na Committee on Energy Consultative Meeting, marami siyang mga tanong sa mga uh, namumuno ng ahensya. Okay, marami siyang mga ipinukol na mga katanungan, naghingi siya ng paliwanag pero wala po siyang nakuhang kasagutan. So bagkus ang lahat ng kanyang mga tanong ay siya rin ang sumagot, 'di ba? So nakaka-bad trip nga 'yon, mga kaibigan, mga katungkod, no? Dahil kung sino yung mismong nasa opisina, siya pa yung walang alam. So dapat yung mga ganitong mga opisina, guys, ay uh, uh, binubuwag na kasi sa kanila napupunta ang uh, uh, tax na ating ibinabayad sa gobyerno. Walang silbi. Hindi pa nga tapos yung uh, smuggling na nagaganap sa sibuyas ay uh, meron na namang natuklasan na smuggling naman na nagaganap sa petrolyo, no? Na kung saan ay itong mga opisyal na to ay hindi rin naman alam kung paano nangyayari ang smuggling. Pinangalanan na nga po ni Sir Ran, uh, Raffy Tulfo yung mga uh, smuggler, no, na sangkot, no, sa oil smuggling. Okay, si Don uh, Rabonza, Sonny Q, Jackie Chu, Aaron Uy, Lyndon Tan, and so on so forth, do, diba? At ang nakaka-bad trip pa nito, mga kaibigan, hindi alam ng uh, ahensya kung paano nangyayari, paano nagaganap, ano yung mga sitwasyon, di ba? Si Senator Raffy pa ang nagpaliwanag.
Anong nangyari? Yung barge dadaong fifteen miles away from the shoreline, which is an international territory. Gets? Ngayon, yung Coast Guard, may taga-Coast Guard ba rito? Wala. Magbubulag-bulagan na dapat magbantay. And then doon, ikakarga yung oil. Okay? Itatransfer sa isang barge pa. And then, yung barge, de-diretso-diretso na yan sa mga pantalan, sa Subic, sa Batangas, sa Navotas, especially mga pier. At doon, diretsong kinakarga na sa mga tanker.